Yan mga guys, so nagbababa kami ng aming inclined pipe para maidugtong dito sa aming ginagawa dito sa short pipe. Ayan, ang short pipe namin saka yung elbow. Ayan, ang lalim nito ay eleven point five meters. Napakalalim yan mga guys. Ayan, ayan na siya. Ayan, binababa. Ganito ang buhay ng mga magulang. Trabaho muna para makapag-aral ang mga bata. Ayan. Shout out sa lahat ng mga manggagawa. Ayan. Shout out sa inyo. Ayan. Sa lahat ng mga workers, sa lahat ng mga welder. Ayan. Ito yung ating mga trabaho mga guys. Ayan. Nagbababa kami ng pipe na six meters. Ayan. Long pipe kasi yan. Pandugtong kasi yan dyan sa amin sa baba. Ayan oh. Ganyan. Eh, dinudugtong ayan. Unti-unti binababa. Ganyan. Ayan. Ganito kahirap ang aming trabaho pag sa panggabi. Pagpuyatan mga guys, sacrifice talaga. Para din sa mga taong bayan kasi ito yung aming ginagawa. Kahit na naranasan namin dito na minumura kami, pero okay lang kasi uh, part sa trabaho yan kasi yung iba naman kasi hindi man nila naintindihan kung gaano kahirap ang trabaho sa paglagay ng mga tubo. Akala naman na siguro ay magaan lang. Hmm. Pero hindi nila alam na napakadelikado. Ayan. Tapos yung binababa namin dito ay napakalalim, eleven point five meters. Ayan. Kaya hindi basta-basta ang aming mga ginagawa dito. Yan, pag ibinaba na yan guys, pag napwesto na yan dyan, ay ang kasunod dyan ang tawag dito yung bako na naka-standby. Ayan. Naka-standby yung bako, yung tatlong ilaw. Ayan, oh. Unti-unti na bumababa. Kanya gaano kahirap. Yan yung mga buhay manggagawa. Trabaho sa gabi. Magsikap lang para makapag-aral yung mga anak at may maipakain sa pamilya. Hirap din pagka walang ginagawa. Ayan. Siyempre hindi makapag-aral yung mga bata pag hindi rin tayo magtrabaho na bilang mga magulang. Hindi makapag-aral, hindi makapagtapos. Kaya bilang magulang, padre di pamilya ang tinatawag, ay sacrifice talaga.
Nagsasacrifice para mai-kuwan, maitawid talaga sa pag-aaral ng mga bata. Ayan. Ayan. Sinisentro lang kasi yan mga guys. Ayan mga guys, uh, unti-unti na siya binababa. Ayan. Ay, inakyat na naman. Ayan mga guys, uh, pinapwesto na. Yan yung engineer namin. Yan sa pinaunti-unti mga guys sa uh, kaya mga guys, uh, unti-unti nang uh, pinapadikit.
Sa ano na isa, oh.
Ayan, unti-unti pag-area.
Eh, baba, baba. Sa dito na mga. Mahirap pa naman pisto sa baba.
Ayan, palapit na palapit mga guys, ayan.
Eh, puro na buhangin yung kwan.
Eh, dandan na. Dapat kabig dito.
Angat yung bako, angat yung bako.
Up, dandan na. Up!
Angat yung bako konti, angat yung bako konti. Yung bako, yung bako, angat konti.
Ayan mga guys, so ito na. At, uh, ialay na lang yan. Tinatapos na rin yan. Okay guys, hanggang dito na muna. Bye bye.